Ito si Lola mga kababayan. Yung last na punta ko kasi dito, medyo namaga maga yung buong katawan niya. Kumusta na kaya? Yung panawagan ni Lola Irlinda nung siya'y nabubuhay pa. Panawagan niya po sa kanyang anak na nasa Maynila na si Ma'am Gemma. Nakauwi na nga kaya. Ano nangyari kung po kami? Po. Ah, dumating si Ma'am Gemma nung namatay na si nanay. Ayun po. Time na nandito ako nananawagan siya gusto niyang uh, makauwi gusto niyang makapiling ang kanyang anak nga lang nakauwi ang kanyang anak medyo sa hindi magandang pagkakataon hindi niya napanood yung panawagan ko na kahit sabi ko kasi sa second yung pangalawang vlog ko kasi sa panawagan ng nanay mo gustong gusto kanyang umuwi pagbuhay pa ang tao ang hirap makumpleto pero pag namatay na saka natin makikita saka natin may paparamdam kagaya nito namatay na si Lola saka lalabas yung mga pagkain bakit nga ba maging ako man mga kababayan hindi ko alam kung bakit kalungkot isipin kung kailan namatay na kung wala na, nung wala na si Lola, wala na si Nanay saka magiging kumpleto ang pamilya. Kababayan mga kabarangay, no? Sino po ang nakakaalala sa lugar na ito? lalong-lalo lalo na po sa bahay na ito mga kababayan. Ito po yung bahay ng lola at ng uh, lolo na tinutulungan natin. Kadahilanan sila po ay mga senior na nawala ng kakaya maghanap buhay. At bukod doon mga kababayan, may anak po sila na dalawang PWD. Kaya naman nakadalawang beses na po ang balik ko dito at uh, inilalatag o inaayos yung mga pwedeng itulong natin sa kanila. Lalong-lalo na uh, may karamdaman o may iniindang sakit si Lola. Pero kahapon mga kababayan, hindi po maganda ang aming nabalitaan. Nakatanggap kami ng message na si uh, nanay ay si Lola Erlinda ay hindi na po niya nakayanan yung sakit na kanyang uh, pinagdadaanan. Siya po ay pumanaw na nakaraang gabi kaya nalungkot po ang team Daddy Frankie. Pero ganun pa man ay wala tayong magagawa kundi tanggapin kung ano ang uh, uh, tinakda ng ating Panginoon mga kababayan, no? Bawat isa sa atin ay mayroon talagang hangganan. Pero ang sabi nila, hangga tayo nabubuhay, hindi tayo dapat sumuko. Kaya naman ngayon mga kababayan, ngayong nabalitaan ko na, na maalam na si Lola Erlinda ay minabuti ng team na pasyalan sila para kumustahin. Alam ko po ang kanila sitwasyon. Walang wala, sobrang hirap. Kaya naman mga kababayan, nag-isip si Daddy Frankie na magdala ng kaunting tulong, tinapay, asukal, kape para meron silang magamit sa paglalamay. Mga kababayan, eto maulan na naman. Samahan nyo kami. Kumusta na rin, kumusta din natin kaya yung dalawang anak nila na PWD. At kumusta na kaya yung panawagan ni Lola Irlinda nung siya'y nabubuhay pa. Panawagan niya po sa kanyang anak na nasa Maynila na si Ma'am Gemma. Nakauwi na nga kaya mga kababayan, aalamin natin yan at kumustahin at ipaabot din natin tong ating pakikiramay samahan nyo ako mga kababayan ayan wala pa no San Carlos ito si Lola mga kababayan yung last na ko kasi dito medyo na maga yung buong katawan niya no? yan si tatay si tatay <coughs> Hello po, Agawad. Magandang yun. Hello po. Hello po, Tay! Ano nangyari kung nakikiramay po kami? Hello? Po kayo, po kayo. Sige lang, sige lang. Okay lang po. Ayan. Kailan na matay si nanay? Nung linggo po. Nung? Nung linggo. Linggo. Nung linggo. Hindi na nadala. Ay, pakidala nga. Nay, may, tay, may dala kaming mga tinapay dito. Pagpasinsyahan nyo na lang po. No? Oh. ato may mga kape. Magkape kayo. Sana yung... Ayun, ito yung anak, no? Tsaka isa. Ha? Nandito na si Ma Ate Gemma. Kailan dumating? Ito sa araw pa ano ah, isang araw lang, a ah, dumating si Ma'am Gemma nung namatay na si nanay. Ayun po. <laughs> ah, nandyan. Okay. Mm -hmm. Hi, Ma'am. Kumusta po kayo? Po. Kayo po si Ma'am Jema? Ito ka po ka. Okay lang makausap ikaw? Kailan po. Ilang taon ka na, Ma'am? Ayan mga kababayan, mga kabarangay. Si Ate Gemma. Siya po yung uh, in time na ako. Nananawagan siya. Gusto niyang uh, makauwi. Gusto niyang makapiling ang kanyang anak. Siguro kung saan man naroon si Lola Irlinda, saan man siya ngayon, alam ko masaya siya. Dahil nakita niya nakauwi na ang kanyang anak. Yun nga lang, nakauwi ang kanyang anak medyo sa hindi magandang pagkakataon no kausapin natin mga kabayan dahil gaya ng akin sinabi si eh, dalawang nadadatnan ko is uh, may mga pinagdadaanan din no Ma'am Jema, kumusta po kayo? Okay lang po sir. Okay lang kayo. Kailan ka nakauwi? Noong ano lang po, Martes po. Ano Martes? nabalitaan mo na namatay na si nanay? Opo ka tay, baka mabasa dito, lapit ka tay para hindi ka mabasa. Anong, kumusta ang uh, hanap buhay nyo po doon sa Maynila? Ako okay naman siya. Okay Kailan na anak niyo po? Apat. Asawa niyo nasaan? Nasa hmm, trabaho Hindi siya umuwi dito? Ako kasi wala po kami sa Yung mga anak niyo, Andun po sa, ano ko, sa hipag ko, hiniwan ko kasi hindi ko maisama, sir, kasi walang pamasahe. Oo, oh, ako lang po. Ah. Kailan pala ang libing ng nanay niyo? Sa Martes daw po, kaya lang. Yeah, sure. Sa yeah, sure. ah, Merkulis, ah, sa Merkulis. po. Ah, sa Merkulis. Eh, inaano po po kasi kulang pa daw ng 30 mil yung kabahal. Kulang pa ng 30 mil? Okay. So, hindi pa alam kung may libing si nanay. Hindi pa alam kong kung i-living siya. So, anong ginagawa niyong hakbang? Eh, ano si tatay para lumapit tata sa DSWD? Sa ano? Wala bang uh, tulong ang government natin? Hindi ko alam sir eh. Kasi sila po yung nag -aasik -aasik. Mm. Hindi -hmm. ako nag -aasik -aasik kasi hindi ko alam po yung ano nila rin. Bakit? Ba't di mo alam? Dapat isa ka rin sa ano kasi ikaw di ang... Hindi nila kasi ako sinasama sir kasi dito, matagal na daw kasi ako dito, hindi ko niya kaya hindi ako yung inaano nila. Napanood mo ba yung ano, yung upload namin nung unang-una? <laughs> hindi mo napanood? Kasi wala po akong <laughs> cellphone. Eh. Ay, ganun. Wala po akong hawa. Alam mo ba, nung nabubuhay pa yung nanay mo, umiiyak at gusto kanyang makasama? Alam ko naman yun, sir, kasi tumatawag naman sila sa tita Ah, tumatawag sila. O, so may eh, cellphone. Hindi ko sila maano kasi wala rin pa masama. Oh, walang pamasahe. Hindi ako makapunta. Ha? Mahirap din ang buhay namin doon eh. Ay, mahirap din. Nagsasahid lang lang naman yung asawa ko. Hindi yun namin I mean, maano yun. Gusto ko pumunta rito pero hindi ko maano. Hmm? Hindi niyo napanood yung panawagan ko na kahit... Sabi ko kasi sa second, yung pangalawang vlog ko... Hindi po po, napanood kasi yung cellphone ko Kahit ako na, na lang... Isang lako po eh, kasi... Mm -hmm. Sabi ko kasi doon sa pangalawa... ...pagbili ng gamit ng mga anak ko sa school. <laughs> eh, tatlo po sila yung nag-aaral, kaya na isang lako po yung cellphone. Mm -hmm. Kaya minsan hindi ko napapanood yung mga hmm. latest na Facebook. Kasi sa panawagan ng nanay mo, gustong-gusto kanyang umuwi. Sabi ko nga ng mga chayeng ko kung gusto nila umuwi. Eh, walang hmm. talagang pamasahin. Kaya sabi ko um, Alam mo, diretsyahin na kita, no? Kaya nung pangalawang balik ko dito, nagsabi ako sa vlog ko na kahit sasagutin ko yung pamasahin nyo, mag-message lang kayo sa akin. Hindi ko po. Dahil naramdaman ko na talaga. Nung kausap ko ang nanay mo, ramdam ko na talaga na parang namamaalam at nagmamagkaawa na siya. Yeah. Dahil nakikita ko rin sa sitwasyon niya, kalagayan niya, mula nung una ko silang nakita. Kaya nung time na nabubuhay pa yung nanay mo, gustong gusto ko talaga na makita kanya. Gustong gusto kong makauwi ka anong naramdaman mo nung nakita mo pag uwi mo tapos patay na si nanay? Ay, malungkot po hmm? wala na po tayong magagawa eh wala na siya wala na ako na lang natin no at least gaya ng uh, sabi nila anotan man nangyari, sigad lang nakakaalam niya hindi na siguro siya nakaramdam ng anumang hirap, anumang sakit, kung saan man siya naroon. Yun nga lang, naging problema. Hindi natin naibigay yung kahilingan niya nung nabubuhay pa. ano Tay, tay, kumusta naman si tatay? Malupo. Ha? Malungkot Malungkot ikaw? Paano na ngayon yan, Tay? Wala ka ng kasama sa bahay. Dalawa na kasama si na niya. Sila na lang kasama nyo. Okay. ganun talaga mga kababayan mga kabarangay nakakalungkot isipin kung kailan namatay na kung wala na nung wala na si lola wala na si nanay saka magiging kumpleto ang pamilya pero nung panaw na bubuhay at nananawagan siya hindi talaga makumpleto kumbaga mga kababayan naging hindi lang dito nakikita rin natin yan sa ibang pamilya talaga pagbuhay pa ang tao ang hirap makumpleto pero pag namatay na saka natin makikita saka natin may paparamdam kagaya nito namatay na si Lola saka lalabas yung mga pagkain bakit nga ba? Maging ako man mga kababayan, hindi ko alam kung bakit. Pero sabi ni Nanay, Gemma, gawa daw po ng kahirapan ng buhay. Kaya hindi natin sila masisi. Dahil nga po sa kanilang uh, mga anak din, may mga <clears throat> uh, pinagkakaabalan din, nag-aaral din ang kanyang mga anak. At ayon sa kanya, yung kanyang asawa, nagsa-sideline lang din. No? Huh? So, tay, Martes na yung libing. Merkulis pa. Ah, Merkulis pala. Oo. Kaya lang, problema. Okay nga yung bayad sa kabaon. Mm Hindi -hmm. pa kung dito. Kaya nang pag-problema.

sa Lones kami. Makabalik uh, siguro Papabalikin uh, kami nila sa uh, Pagbis na sa Dagukan. Hindi mm -hmm. Hindi makuha yung gusto nila. Tulong nilang maibigay sa amin. Ayos po sa uh, hindi pwedeng ako raw ang um, tatanggap. Sino uh, po? Um, um, yung Is it to Ah, ito, yung isang anak. Ay, mo, lang mo, ang sabi namin, hindi maka... firma-firma po ang amay yung pan. Hindi marunong yung Hindi marunong, yun. marunong po, mirma din. May muntang markup. Sino pa mga anak na hinihintay meron pa? Wala na. Balik kayong tatlo lang yung anak. Oh. Ito ang mahirap mga kababayan. Ito po yung tatlong anak ni Lola. E kaya lang, itong isa, na siya dapat ang makatanggap, hindi marunong magsulat. May tanmark lang. Tanmark na lang. Sa akin ko si ate. Ate, ano, kumusta na? Ba't wala na si nanay? Patay na po. Ha? Patay na. Patay na si nanay. Paano na kayo niyan? Wala nang nanay. Ano sabi ni nanay bago siya namatay? Sabi niya sa'yo? Haluan hmm. ko ng kapatid po. Ha? Haluan ko po ko ng kapatid ko po, po. Ka po. Ha? Ha? Pag kami mag-aaway po. Sabi ng nanay mo, mag-aruan kayong magkapatid. Oo, oh, kasi pag pag nalibing ng nanay, wala na kayong kasama dito. Kayong dalawa na lang magkapatid. Paano pagkain nyo araw-araw? Ay ko to Hindi mo alam. Kasi siyempre aalis na yung ate mo. Anong usapan nyo ng ate mo, Gemma? Siya po ay, siya yung ate. Hmm. Siya ikaw pang-anay. Hindi ba pwedeng dito na lang siya para may kasama kayo? Nag-aaral ng anak. -ana Nag-aaral ang anak. Hindi ba pwedeng dito na lang mag-aaral yung mga anak para may kasama kayong dalawa? Kasi mga kababayan, ang iniisip natin dito yung dalawang magkapatid kasi hindi sila mga pag buhay. Dahil hindi sila kagaya natin. Kumbaga may mga pinagdadaanan po sila mga kababayan. Pero ate, huwag kang mawala ng pag-asa ha. Laban lang. Nag-pray ka lang. Nalungkot ka ba nung nawala na nanay mo? Oo, Si kuya naman, kuya, Permina kang nakangiti lang si kuya, ano, hindi talaga nagbabago yung ano, hindi ka napagsalita talaga, mm -hmm. hindi, patay na nanay, mm -hmm. ha patay na, mm -hmm. wala na, wala ka ng nanay, huwag hmm? kayong mag-away ng ate mo ha, mm -hmm. sabi ng nanay mo magmahalan kayo, ano, yung mga kababayan talagang hindi po sila makausap ng maayos or what ramdam ko po yung uh, bigas na nasa loob nila bagamat hindi nila mailabas pero ramdam natin lalong lalo na sa kahirapan ng buhay at ito pa ang pinaka problema ayon sa kanila uh, kulang pa yung pampalibing no? so sana may mga makatulong sa kanila pero alam ko tay, nate lahat ng bagay-bagay, ano't ano man ang mga problema, hindi darating po yan kung walang kalusa, kalutasan. Ano? Kaya magtiwala manalig lang tayo. No? Pwede naman kayo siguro magsulisit sa barangay. No? Meron at meron yan. Marami tayong mga kababayan or mga politics dyan na may mabubuting kalooban. Pwede natin silang lapitan. No? Yung unti-unti, pag nagsama-sama. Huh? So, 'yun lang po tay na uh, ate, uh, kami ng aking team ay uh, buong puso na ikiramay po sa inyo. At uh, sana nakatulong itong mga dala naming tinapay kapit papa't nyo na ano. So, magbibigay din ako ng counting ano, mga kababayan, no. So, ay kanino ko ibigay? Ah, kay Tatay na lang. Tay. tay, 5,000 po pakidagdag na lang po ano salamat po okay. laban lang tay habang may buhay may pag-asa ano uh, ma'am Gemma alam ko ikaw yung nakaunawa ikaw yung nakaintindi wag mong mamasamain yung mga sinasabi ko or payo ko bilang akapatid magulang din ako uh, sana kung ano yung pagmamahal sa ng nanay mo pagmamahal niya sa mga anak niya ikaw yung nakaunawa gaya na aking sinabi wag na wag mo sanang pababayaan tong dalawa mong kapatid no da lalong lalo na hindi sila marunong maghanap buhay May sabi ko po nga sa nila kung gusto nila sumama sa akin. Mm -hmm. naman ako ano sa pero ayaw nila sumama. Ayaw nila sumama. Um, Basta akin lang, paalala ko lang sa'yo, saan ka man magpunta or ano, ano man magiging desisyon mo, desisyon ninyo, mahirap din kasi sa sitwasyon nila nadadalhin dadalhin mo sila. Dito na yung nakasanayan nila. Lingon-lingonin mo na lang sila. No? O, tawagan ko na lang. Opo. Ano't ano mangyari, kapatid pa rin natin yung mga yan, no? Sige. Saglit lang po yung baby ko. Ah, may baby ka pa? O, oh, sige. Okay ka lang ate. Okay ka lang. Anong masasabi mo? Iyak nang iyak kaya. Ano yung pangalan mo? Angeline po. Angeline. Ito talaga mga kababayan. Nung nabubuhay pa yung nanay niya, siya yung uh, nasa tabi ng kanyang nanay parati. Siya yung nakita kong hilot ng hilot sa lipod ni Lola! <laughs> at siya yung nagmamakaawa no, umuwi yung kanyang ate Gemma, a, a kanyang kapatid na Jema, Pero nakauwi nga, pero medyo huli na ang lahat, no? So, yun lang mga kababayan, mga kabaranggay. Uh, hindi ko na po masyadong hahabaan ang uh, pagkikipag-usap. Dahil alam kong yung kanilang pagdadalamhati. Mga kababayan, mga kabaranggay, uh, sana po sa mga kapanood ng video ito ay uh, i-share natin or makatulong din tayo sa mga nais pong magpaabot ng tulong sa pamilyang ito message nyo lang po ako para maging maayos ang lahat maraming maraming salamat po magandang uh, gabi sa lahat po ng nakapanood ng video ito saan man kayo naroon mga kababayan magingat po tayo God bless po sa atin lahat thank you po Atenjilin, alis na po ako. Ingat, kuya. Huh? Tay. Laban lang Tayhan. Ah, hindi Tay. Pwag nyo na po kami alalahanin kung Ano 'yun nandyan para sa inyo na po 'yun or sa mga bisita ninyo, no? Ah, ingat po tayo. Laban lang po.